Ice candy. Ice candy. Tayo bili ka ice candy. Ito buko. Give me my key. Give me my key.
Is this your car? Oh, tama to. Oh, tama to.
Eh, oto. Sa malamig, sa malamig, sa malamig. Sa malamig. Eh, si ate oh. Ate, malamig.
Ayun, bili ka na, bili ka. <laughs> Hindi.
Di Proy, sa malamig.
Run.
Puroy. Si Puroy nga.
Oh, tinutuktok yan.
Kuya, hindi ko alam pa.
Hindi, ayan oh.
Ito. Uy!
Ay, hinog.
Uy!
Ay, hinog.
Uy!
Ay, hinog.
Uy!
Ay, hinog.
Loko-loko!
Kaya ka, lumayo ka sa amin ah. Palengke yung puntahan mo, hindi ano.
Tinapabulsa sa akin ng ninong. Ibulsa ko daw.
Uy, mauna ka na. Wala akong
Ay, dito tayo. Sunog ko na, sunod ko bokro.
Yan ang hirap sa inyo kung ano-ano iniisip ninyo. Ang dumi ng utak ninyo.
Ano bang gusto mo? Kahit ano, sige na sabihin mo. Kahit maubos pa ang pera ko, kung ikaw ay liligaya na aking kasama, edo masaya.
What's up?
Yung mismong palengke ah.
What's up? What's up? What's up?
Pero maraming grocery dito, pero yung palengke ang kailangan.
What's up? What's up? What's up again? Pupunta kami ng palengke ngayon kasama ang Ninong Edu. Siyempre, si ang aming Yaya, Yaya She. <laughs>
Mali yan, mali.
Yeah.
Mali, mali!
Mali!
Iba yung Yaya Sheila.
Ah, iba pa. Iba ba yun? Si Yaya Sheila. Yaya Sheila pala yun. <laughs>
Oo, mali yan. Taga dito din yun eh, Pampanga eh.
Ayun. Oh, taga Pampanga, shoutout kay Yaya Sheila.
Yaya Sheila, shout out.
I love you, Yaya. Ayan. Kami papunta ngayon ng palengke, bibili kami ng mga rekado.
At Kodares.
Yes. Tsaka mga kung ano-anong anik-anik.
Mga Kodares.
Mga kudares, mga anik-anik. Yan, eh, syempre, ako hindi nalabas ng walang bodyguard.
Ang yabang talaga nito.
Alam nyo naman. Kailangan, naka-bodyguard ako.
Mabigat eh. Mabigat.
Mabigat eh. Ah, alalayan nyo ako kasi hirap ako lumakad, 3 kilo to nung eh. Kami ngayon palengke! Mami, tapos pagkatapos niya na, magsha-shopping kami ng mga ano, yung mga susuting ko, no?
Sige. Pang carnival.
<laughs> Ano kaya mga pamimilin pa natin? Parang ano ah, wala kasi kami mga listahan.
Nag-ano, listahan, oh.
<laughs> Kumbaga kami, ano, kumbaga nasa ano lang, nasa isip namin kung ano yung mga bibilihin. Yan.
Tomato sauce.
Yeah. <clears throat> Hindi, alam naman ng ninong yung mga panlahok sa ano eh, kaldereta eh. Kaldereta, nangunguna dyan ng ano, singkamas, talong, at mani.
Talong. Sigarilyas. Bawang at luya.
Mali, mali. Ay, mo na yun.
Ay, bahay kubo pala yan.
Bahay kubo pala.
Sorry.
<laughs> Wala nyo, init ng mga to. <laughs> Nagbablog sila no.
Nagbablog sila ah.
<laughs>
Vlog is life.
Vlog is life.
Yeah.
<laughs>
Wala ko dalang
Mamaya na lang uli at ano, medyo mainit na. Punta kami ng palengke.
Mainit na tapos tutok mo sa ulo ko, no.
<laughs> Medyo mataas na yung sikat ng araw. <laughs>
Over the top.
Over top. Santo mo, mochi, hako.
Naku, may hapon pala ako dito. Eh, ano, may hapon pala ako dito.
Hakoro, hakoro.
Eh, ano,
Hakoro, hakoro. Kono.
may hapon pala dito.
Hakoro mo kono e. Ako po e ka po dono, ka po dono.
No, kailangan ko pala translation dito sa aking hapon na ano,
Hindi ako magtatagalog, magja-Japanese ako ng kung ano.
na amo.
Ah, galing sa inyo eh.
Ne, sodore shampoo koromo nusakhe de hantiko.
Pwede ba
Hindi daw siya magtatagalog.
Hoy, gago, nakalimutan mo to. Tanga, alisin mo yan, tatawanan ka dito sa palengke. Uy, bulsa mo yan. Nakakahiya ka.
Pinapabulsa sa akin ng ninong.
Uy, bulsa mo yan, uy.
Bakit? <laughs>
Magsisisi yung ano.
Nakakahiya ka. Lumayo ka sa amin, ha. Palengke yung puntahan mo, hindi ano.
Pinapabulsa sa akin ng ninong. Ibulsa ko daw.
Uy, mauna ka na, wala akong kasama.
Ay, dito tayo. Sino ka rin? Sino ka bokro? Hachuro no.
Dito, dito.
Sono, dito ne.
Takot ako bakit.
<laughs>
Iyatay ka, hindi ka namin kasama.
Si mama siya. Hiyang-hiya sila.
Ay, ay,
Ay, sono hasukara mo. Hachi de.
Iyatay ka. Nakakahiya, uy.
Pinabubulsa sa akin ng ninong.
Dito tayo sa kabila.
<laughs> Ang kapal-kapal ng ginto ko, dito niyo ako dadala sa palengke.
Oo nga, tanggalin mo, uy.
Mama She, ang kapal ng ginto ko sa palengke ako dinala. Nasuto ko ro, nasuto ko re.
Anong sinusuntok?
Chupuro mo. Pudyo de hapuchuno koto.
Lumayo-layo ka sa akin, ha.
Mikro na yo kata.
Dito tayo.
Degre. Degre shore. Degre shore.
Maroko, loko, loko!
Nagresyo rin ako sa takara.
Nagkano pa rin Oh, alam dito talaga. Ani pang tip, ang init-init eh.
Tingnan niyo mga tao kapag ano, tingnan niyo. Tingnan niyo yung mga
Pagtripan natin na lang.
bilis maglakad ng ninong ngayon ah. Parang kinakahiya ako ng mga to. Parang kinakahiya ako ng mga to.
Ano ka nasisira, ulo?
So, husin eh. Huwag siya na. Nakakatawa. Ay! Hay, guro! Hasa ka da eh! Hay! Tawa ka na tawa! Tawa ka tawa. Ano ba ito mga kasama ko? Patawa ng tawa itong mga to.
Nagtitingin na si Maruko.
Ano?
Pinagtitingin na ka lang mga tao.
RC, ito na RC ha, nag-vlog na ako dito sa palengke. Panoodin mo pa mga gagawin ko. <laughs>
Ang init. Uy, bisa mo ba? Bisa mo
Ate de mo suna kore. Chapura mo chokodo. Odugo o. Hago mo.
face mask.
Ah, ninong ninong muso. Ninong muso no. Ah, ay ga yun.
Iatay ka talaga. <laughs> Nakakahiya ka dito.
Ay, ganda pala dito no. Ang ganda dito. Ay, ganda dito. Ah, nandito po kami ngayon sa Thailand. Ayan, Thailand kami. Ayan, Thailand, oh. Soto koro, hasata kere. Oh, hindi mo. <laughs> Hoy, ito kami iniiwan. Sino kayo? <laughs> Nagtatago ko. <laughs> Nagtataguan kami nito. <laughs>
Basta mo.
Bibili natin baboy.
Vegetable eh. Vegetable eh.
Baboy ba?
Vegetable eh.
Ano ba bibili natin?
Vegetable.
Anong vegetable?
Para sa champ.
Eh, di ba tayo kukuha ng karne? Pang barbecue.
Ha?
Ano pang barbecue?
Ang barbecue po yan, pang barbecue.
Maguro kusunto. Kusunto ko moro.
Ilan po?
Kusunto moro kusude.
Oy, ginano niya yung kutsilyo. Hindi niya naiintindihan.
Ne.
Hindi ko maintindihan. Ito sa'yo. Ito po yung pang barbecue ba?
Opo, SK po.
Ato.
Ah.
Sakay baka?
Baka po. Laman po, panlalaga ko.
So.
Ito, bulalo po. Laman. Ano po hinahanap po ninyo?
Magagawa ka ba kayo?
Oh.
Hmm? <clears throat>
Yung stick, ano? May taba-taba pa. Gusto ko nga yung may taba-taba eh.
Hmm?
Gusto ko nga yung may taba-taba.
Ano?
Ano? Ano lulutuin natin?
Choco no sokode.
Ito panlaga.
Choco sokode.
Kala ko makakalusot. <laughs>
Ano natin? Ito, sili.
Carrots.
Ito.
Paminta.
Parang carrots.
Yeah, sabi kaso ano na, balat na siya.
Yung may ano pa.
Fresh.
May balat.
Nakaso atay.
Oh.
Ayan, sobrang init dito.
Nabili na po kanina.
Opo, yun po.
20.
Oh, pangbulalo. Sige.
Ate.
Sige. Ha?
Yung original malaki.
Ano yan? Ba, mga gulay.
Ano pa?
Sige, wala kayo dyan.
Sige, te, pamili na kayo.
Sige lang.
Negro, sonto ko cheporo.
Sige po.
Kaldereta.
Sige, lagay niyo na po.
Bawang. Sibuyas. Ay, may sibuyas na tayo, ha. O, kumuha lang sa bang.
Ice candy. Ice candy. Tayo bili ka ice candy. Ito buko.
Buko, buko, versus buko.
Buko to.
Buko ba yan?
Buko melon po.
Palit po, Tre.
Ah, melon na po, melon.
May ice candy kami dito. Bili ka ice candy.
Palit po kami, palit po kami.
Bibili kami buko.
Pwede palit.
<laughs>
Dalawa, tatlo.
Ay, init.
Oh my goodness, super init.
Goodness. It's very hot here in Philippines.
Mga televibe tayo, ha?
Arigato, arigato.
Santeria. Oh. Oh.
Oh, sarap nga niya, no? Lemon, melon, lemon.
Magkano po?
10.
Marunong ka pala mag-Tagalog eh.
Ay, marunong. Marunong. Estudyante.
Ilang kilo ba to?
<laughs>
Galing ba sa aso ito?
Eh, parang ang sama ng tingin mo sa kwintas ko ah. Parang ang sama ng tingin mo sa kwintas ko ah.
Marunong ka pala mag-Tagalog? I thought you're Korean.
Ah, bagay kayo ni ano, bagay kayo ni Kamedal
Oh.
Uy, kuya, apat na yung asawa ko.
sa pagtawa. Hindi, sa pagtawa. Yung Tawa. Pares kayo ng tawa.
30 lang po. Ah, sukli.
Ay, tabi niyo po yung kwintas niyo kasi may stretch.
Alam ko, wag na.
Shoutout po sa inyo. Yan, shoutout. Dito kami siyempre pa rin sa Pampanga!
Wag, wag, wag.
Guagua, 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 guagua. Guagua Palengke. Ayan o, Guagua Palengke. Oh. Guagua Palengke! Guagua Palengke! Guagua Palengke!
Na-stroke yan eh, di walang pakiramdam yan.
<laughs> Init.
Kuya, baka mamaya, lumipad ka sa kwintas mo yan.
Ay, sabi ko sa'yo, tanggalin mo na to eh.
Baka niyo naman lakas.
Sabi nila, mga Korea,
Tawa, tawa.
Uy, kuya,
mag-Korean ka kasi.
<laughs>
makita ko ng mga kabatsmate ko. Akala nila na nasa ibang bansa ako, ah.
Mas mabigat ata sa akin eh.
Nagtinda kami ng ninong ng ice candy.
Wala pa pong bumili. Benamano po.
Ice candy!
10 piso lang po, isang kilo. Parang awa niyo na po.
<laughs> Ice candy! Ice candy! Nay, ice candy, nay.
<laughs>
Ice candy. Ang init pala dito talaga. Tingnan niyo naman.
Dapat maubos niya yan.
Dapat maubos namin to kasi hindi kami makakauwi.
Wala kami pang ano, masahe.
Oo. ADR, alam mo ikaw lang naglalako? Ha?
Kami din.
<laughs> Naglalako din kami.
Oo.
<laughs>
Ito.
Ice candy. Ayun pala.
Ah, ice candy po. Pabili po ng watermelon. Mas mabigat sa akin eh.
Watermelon.
Mas
Mataas niya eh. Ito, tinutuktok yan.
Kuya, hindi ko alam pa.
Hindi, ayan oh.
Ito. Hoy!
Ay, ayan oh.
Hoy!
Ay, ayan oh.
Hoy!
Ay.
Loko-loko!
Hindi ito, hindi ito.
<laughs>
Mali, mali, mali.
Te, baka bibili kayo, te. Ice candy, te. Ice candy. Sagrado naman ni ate. Ice candy lang eh.
Maawa na po kayo. Maawa na po kayo dito.
Ice candy. Ice candy. Eh, para makauwi lang po ako.
Pabinamano naman po dito. Sige po.
Bagyo.
Ay, wala pa siyang benta.
Ice candy. Kawawa naman to, oh. Wala pa nabili sa kanya, oh. Ice puto po. <laughs> Ice puto.
Sa malamig, sa malamig, sa malamig. Sa malamig.
Wala pang benamano.
Sa malamig, sa malamig, sa malamig. Sa malamig. Tayo si ate, oh. Ate, malamig.
Ayun, bili ka na, bili ka. <laughs> Hindi. <laughs> Nagpipilit. Pinipilit mo yung mga, ano mo, buyer mo ah.
Sa malamig, sa malamig.
<laughs> Ayaw pang trip nito ah.
Malamig, te, sa malamig. Tiyo Puroy, Tiyo Puroy sa malamig.
Sige pa.
<laughs> Tiyo Puroy, sa malamig.
<laughs> Tuloy.
Run.
Is this your car?
Give me my key. Give me my key.
Is this your car? Oh, tama to. Oh, tama to.
Eh, oto, oto.
Oh, tama to. <laughs> Oh, tama to.
Oto, oto. Ala to.
Ah, bagsak ko lahat ah.
Ala to.
Kala ko bebenta mo yan.
Nung bumili, nahirapan lang ako maglako niyan. Parang nakakita ng kapal ng ginto, nagpaparking na.
Ah. Oh. Okay, may bago na siyang trabaho ulit. Hindi na siya ice boy.
Ano na ako ngayon? Parking boy.
Kasi mo, mapasagit na. O, yun oh.
Sir, parking sir! Sir!
<laughs>
450.
Sa akin ang 400, sa'yo 50.
Parking sir!
Oh, bagong trip to ah.
Sir!
Tanong natin. Saan ba to? Saan dito? Anong lugar to?
Ano to? Guagua?
Guagua? Oh, ang galing, galing, galing.
Oh, alam ko to. Guagua, tapat to ng oh, safe.
Oh, save. Entry mo. Anong entry mo sa O-Save?
Ha?
Anong entry mo sa O-Save? Oh, wala kang O-Sabe.
Ah.
<laughs>
Parking sir!
Ano pang trip eh? Uy, bawal dyan!
Bawal ba dito?
Bawal dyan! Tanong mo muna sa siya yun eh!
<laughs> Bawal ba doon?
Siya yun eh!
<laughs> Bawal wala eh.
Siya! Ibalik mo na yan!
Salamat kuya. <laughs> Thank you.
Ibalik mo na yan! Sa kanya yan eh.
<laughs>
Tingnan mo, may trabaho siya dito.
Inaagawan eh.
Inagawan mo eh.
Inagawan eh. Nung bigyan nyo na yan.
Oh. <laughs> Pinapalamig ko lang.
<laughs> Alis na tayo, mainit na dito sa labas eh. <laughs>
Walang iya kayo.
Si Mama Shia. Mama Shia, ba't parang kinakahiya mo kami kanina? Kinakahiya mo ako kanina.
Kinakaya mo sa papalengke, ha?
Kaya.
Magkano pa yan?
<laughs> Kasama ka sa mga loko eh.
Ah, kami na bahala. Walang iya ka? Pinagtripan mo kami?
<laughs> Thank you.
Sige, thank you, ah.
Kuya, paki-reserve dito ang parking na to ha.
Oo.
Paki-reserve ng parking na to, babalik pa kami. <laughs> Joke lang. <laughs> Woo!
Oh my God, nasaan yung ano?
Woo! Salamat po, nandito na kami sa aircon. My God!
Saglit lang. Ano lang, palamigin mo natin. I-open mo yung ano mo dyan.
My God,
Punas ka. Ah.
yung ubos yung tubig ko sa katawan.
Ah.
Eh, initwalan dyan naman.
My God!
Woo! My God!
Uy, pwede ba sa mukha to?
Nakapamili na kami ng iba namin mga kailangan.
Ha?
Hindi namin alam kung ano pa.
Pwede?
Pwede ano, mabango yan eh. Hindi namin alam kung ano pa yung mga iba namin kailangan. Bahala na kayo, Ninang Gabs, kung ano mga pamibili nyo.
Ayo, kayo naman ang mamalengke.
Walang dyo kayo.
Nawagang mo sana dun sa natin sa GC.
Oh, alam nyo, kapal-kapal ng ginto ko naman. Sa palengke ako dinala ng Ninong.
Maruko, tinawagan mo sana sa GC.
Walang dyo yan.
Para maranasan yung mamalengke sa mainit.
<laughs> Ayan, mahaba na masyado itong vlog na to. Wow! Magpapaalam na kami.
Bye-bye!
Nandito si Mama She. Mama She, bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye!
Ang Ninong Edhu J!
Shining armor!
At the shining armor.
Shine armor!
<laughs> At syempre, ang pinaka-hambog. <laughs> Hambog. Ang pinakamayaman. Ang pinaka-luko sa mundo ng YT Maruko Official Loco. Bye guys! Thank you! I love you all.
Ang dami ko na naman in-edit nito, biya.